Hello mga kasinyal, it's me again, FranzKiel Vlog, nagbabalik. For today's video mga kasinyal, ang ating tatalakayin ay patungkol sa mga kontrapelong kulay na nagmula o hango sa mga sinaunang paniniwala. So mga sinyal, huwag na natin patagalin.
I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't
Hello mga kasinyal. Mga kasinyal, siguro napapansin nyo na medyo umuunti yung video natin na instead sana na every week is meron tayong video na dapat i-upload. Dahil kasinyal, ang dahilan ng ganong bagay eh humahanap tayo kasinyal ng paraan para matanggal yung ad suitability. Kasi sa totoo lang, marami akong video na pang-upload kung upload lang pag-uusapan. Kaso nga lang nagiging problema mga kasinyal, eh patungkol dun sa ad suitability na ang ibig sabihin, hindi nagkakaroon ng ads yung mga video ko na ina-upload. So yung nang wino-workout natin kung paano yun masolusyonan. So anyway mga kasinyal, salamat pa rin sa pagsuporta sa panonood ng aking mga lumang video na mga in-upload. So thank you so much for watching mga kasinyal, at simulan na natin ang ating topic patungkol sa kontrapelong kulay ayon sa mga sinaunang paniniwala. Disclaimer muna tayo mga kasinyal. Hetong video na inyong mapapanood ay patungkol o hango sa mga sinaunang paniniwala na hanggang sa ngayon ay patuloy na umiiral. Ito ay nagsisilbing gabay lamang. Walang sapat na datos ang ating siyensya patungkol rito. Tamang kondisyon, good pointing, at tamang tiyempo pa rin ang nag-iisang susi sa pag-abot ng inaasam natin na tagumpay. Disclaimer: ang video na ito ay hango sa mga sinaunang paniniwala. Walang datos ang ating siyensya patungkol dito. Ito ay nagsisilbing gabay lamang na kung iyong paniniwalaan ay maaaring maghatid sa iyo ng swerte o kabiguan. Tamang kondisyon, good pointing at tamang tempo pa rin ang nagsisilbing susi tungo sa inaasam natin na tagumpay.
Tagakin kontra talisayin. Tagakin ang tawag sa kulay puti na manok na nagtataglay ng kulay itim na mga paa. Ang sumisimbolo sa tagakin ay isang uri ng ibon na kung tawagin ay tagak o heron sa wikang Ingles. Samantalang ang puno ng talisay ay sinisimbolo ang kulay na talisayin. Paliwanag, ginagawa lamang dapuan ng ibong tagak ang puno ng talisay na sumisimbolo sa kulay na talisayin. Disclaimer: ang video na ito ay hango sa mga sinaunang paniniwala. Walang datos ang ating siyensya patungkol dito. Ito ay nagsisilbing gabay lamang na kung iyong paniniwalaan ay maaaring maghatid sa iyo ng swerte o kabiguan. Tamang kondisyon, good pointing at tamang tempo pa rin ang nagsisilbing susi tungo sa inaasam natin na tagumpay. Dalusaping linaw kontra dalusaping dilaw. Sinasabi ng mga matatanda na tubig ang sinisimbolo ng dalusaping linaw, samantalang apoy naman ang sa dalusaping dilaw. Paliwanag, binubuhusan lamang ng tubig ang apoy upang ito ay maapula. Disclaimer: ang video na ito ay hango sa mga sinaunang paniniwala. Walang datos ang ating siyensya patungkol dito. Ito ay nagsisilbing gabay lamang na kung iyong paniniwalaan ay maaaring maghatid sa iyo ng swerte o kabiguan. Tamang kondisyon, good pointing at tamang tempo pa rin ang nagsisilbing susi tungo sa inaasam natin na tagumpay. Malatuba kontra puti. Ang tuba ng niyog ay sumisimbolo sa kulay na malatuba o gold. Samantalang ang puti, kung ituring ng isang magtutuba, ay isang bula lamang sa ibabaw ng tuba na kinalaunan na kapag ito ay nagtagal ay nagiging kaisa ang kulay sa tuba. Paliwanag, ang kulay na puti ay nagsisilbing bula lamang sa ibabaw ng tuba na kinalaunan ay nagiging kulay tuba o gold, katulad ng kulay ng tuba.
Disclaimer: ang video na ito ay hango sa mga sinaunang paniniwala. Walang datos ang ating siyensya patungkol dito. Ito ay nagsisilbing gabay lamang na kung iyong paniniwalaan ay maaaring maghatid sa iyo ng swerte o kabiguan. Tamang kondisyon, good pointing at tamang tempo pa rin ang nagsisilbing susi tungo sa inaasam natin na tagumpay. Mayahin kontra talisayin. Ayon sa matatanda, ang ibong maya ay sumisimbolo sa kulay na mayahin. Samantala na ang kulay talisayin ay sa puno naman ng talisay. Paliwanag, tulad ng ibong tagak, ginagawa lamang dapuan ng ibong maya ang puno ng talisay. Disclaimer: ang video na ito ay hango sa mga sinaunang paniniwala. Walang datos ang ating siyensya patungkol dito. Ito ay nagsisilbing gabay lamang na kung iyong paniniwalaan ay maaaring maghatid sa iyo ng swerte o kabiguan. Tamang kondisyon, good pointing at tamang tempo pa rin ang nagsisilbing susi tungo sa inaasam natin na tagumpay. Talisayin kontra bulik. Isang puno ng talisay ang turing ng mga sinaunang matatanda sa kulay na talisayin. Samantala, ang kulay na bulik ay sinisimbolo ng palay. Sinasabi na ang kanlong o lilim ng puno ng talisay ay ginagawa lamang silungan ng mga palay sa panahon ng anihan. So, ayun mga kasinyal, natapos na naman ang ating video. Sa mga susunod na video, marami pa akong isi-share sa inyo patungkol dito sa mga kontrapelong kulay. So mga kasinyal, mangyaring abangan ang mga upcoming videos natin at palagiang manood sa ating munting channel. So sa mga bagong napagawi sa ating munting channel, mangyaring mag-subscribe, like, and hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga video na aking ini-upload. Kung gusto mo ng ganitong usapan at topic, subscribe na yan. Thank you so much mga kasinyal sa palagi ang panonood sa ating mga video. And once again, FranzKiel Vlog, signing off.
It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now.
Hey guys, do you like the video?
I won't stop till I wear the crown.
If yes, please don't forget to subscribe and like the video, it really means a lot to me. Thank you.